Butihing Kapitan, Kapitan Jason Lara po, magandang tanghali po, kasama po ang kanyang mga barangay kagawad, barangay frontline workers po, magandang tanghali po sa ating lahat. Yun, magandang umaga po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa mga taga-barangay Tumapon, sa mga benepisyaryo po ng Pamaskong Handog, Food for Work, Handog para sa Pamilyang Boaqueño Program, sa ilalim po ng ating Municipal Ordinance number twenty twenty-four dash three seven. At bago po tayo tuluyang mag-distribute po ng ating mga pamaskong handog, inaanyayahan ko po magsitayo para po sa isang panalangin na pangungunahan po ni Kagawad Elmer Amar.
Hello. Ang lahat po ay magsitayo. Um, Lord God, uh, maraming maraming salamat po sa araw na ito at kami ay naririto upang magsama-sama upang tanggapin namin ang handog mula sa ating munisipyo sa pangunguna ng aming mahal na Mayora, Armi de la Cruz Carrion. Lord God, nawa na po ang maging, um, maging masaya at ma at maging ma- mahusay ang mga gawain ngayong araw na ito. Um, Lord God, ito po ay sinasamo namin sa pangalan ng inyong anak na si Jesus. Amen.
Ayun po, pwede na po tayong umupo. At para po sa isang pong mensahe ng pagbati at inspirasyon, tinatawagan ko po ang butihing kapitan po ng Barangay Tumapon, Kapitan Jason Lara.
Hello. Yeah, sige po. <laughs> Thank you po. Um, mula po sa aming minamahal na punong barangay, Jason Olara, sa aming po minamahal na Mayor Armi de la Cruz Carrion, sa aming po minamahal na Vice Mayor, Sir, uh, sa aming po minamahal na Konsihal, Sir Gatas. Uh, mula po sa aming uh, punong barangay, Jason Lara, isang masayang pagbati po para sa ating lahat. Ang sanggunian po ay, mal- ay sobrang saya sapagkat kami po ay mahandugan ng pamaskong handog mula sa ating minamahal na Mayora. Bigyan po natin ng masagabong palakpakan ng ating mahal na Mayora at ang ating mahal na Vice, tsaka si Sir Gatas na rin po. Okay? Um, tayo po lahat ngayon ay pinagpala sapagkat taon-taon po mula nung hindi pa man nakaupo ang ating mahal na Mayora ay taon-taon po tayong nakakatanggap ng ganitong panghan- uh, pamaskong handog. Uh, maraming maraming salamat po sa ating munis- uh, sa Boac Munisip- sa munisipyo po sa pagbibigay ng ganitong programa sapagkat po alam naman po natin lahat na ang lahat ng lahat ng mga kabarangay po natin ay yung iba po ay walang kakayahan para pambili ng mga ganitong ang ganyang mga panghanda sa Pasko. Uh, yun lamang po, kayo po ay malugod po namin tinatanggap sa aming barangay mula po sa Sangguniang Barangay ng Tumapon. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po. At sige po, bago po tayo tuluyang i-distribute yung ating mga pamaskong handog, isa po munang picture taking po with Mayor, Vice Mayor, Konsehal at ang Sangguniang Barangay.
Salamat po sa inyong mga naging tulong sa aking nakaraang eleksyon. Tayo po ay ganap na konsehal na, kaya maraming maraming salamat po. Yun lamang po, at Merry Merry Christmas and Happy New Year! Pagdamutan niyo po ang handog ng pamahalaang bayan sa pamumuno po ng ating Mayor, Mayor Armi Carrion at Vice Mayor Mark Anthony sa inyo at ng buong Sangguniang uh, bayan po ng Boac. Maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po, Konsehal Gatas. At ngayon naman po, hindi rin po magpapaawat sa pagbibigay po ng kanyang mensahe ang ating pong pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony Isen.
Maraming salamat, uh, Jesse. Kumusta po, Barangay Tumapon? Kumusta po? So, masaya po tayo ngayon sapagkat bumalik po kami ng uh, Team Carrion sa pangunguna po para po natin Mayor Armi de Cruz Carrion. Kasama po natin, Konsehal Gatas Mascareñas at ang mga miyembro ng uh, Sangguniang, Konsehal Manuel Tuminang, natin, Konsehal Jaime Konsehal Tito Kailay, Konsehal Vilma Manguera, Konsehal uh, Tino Manrique, Konsehal Wilson Mabute, at ang anak ng ating buting Mayor Ahmed Cruz Carrion na nagsusulong para sa edukasyon, para sa mga isto lang, isto supplies, Konsehal Isko Jacinto. Kaya po ang Pangulo ng Liga, si Konsehal Donna Miraflor, at ang sa S K President po natin, Konsehal J M Hayag. In behalf of Sangguniang Bayan, kami po ay naglalakad ng tutuwa sapagkat tayo po muli nagkakasama ngayon. Nawa po pagbati ni Kuya Mark sa inyo ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon, mga mahal namin mga taga-barangay Tumapon. Sa tulong din po ng pamahalaang barangay sa pangunguna ni Punong Barangay Jason Lara at ang mga sipag na Sangguniang Barangay, mga kagawa, mga frontline workers. Nawa po itong pamaskong handog po na sinimula ni Mayor Ahmed Cruz Carrion nung wala po po siya sa politika, pinagpatuloy hanggang ngayon para may pagsaluhan po ang bawat pamilya Boaqueño ngayong darating na kapanganakan ng ating Poong Jesucristo. Nawa, dalangin Kuya Mark po sa Barangay Tumapon, mga pamilya, nawa po lagi tayong ligtas sa anumang kapahamakan karamdaman at laging buo po ang pamilya natin dito. Huwag po natin kalimutan humingi ng awa at pasalamat sa ating Poong Lumikha. Nawa po muli, maraming salamat po sa inyo sa tulong po ninyo ibinigay at pagtangkilik kay Kuya Mark sa inyo. Gayon din po sa Team Carrion, sa pangunguna ni Mayor Ahmed Cruz Carrion. Maligayang Pasko po at manigong bagong taon sa inyo.
Ay, maraming maraming salamat po sa ating pong pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony Isenyo. At ngayon naman po, tinatawagan ko po ang ating pong ina ng bayan na si Kagalang-galang Army de la Cruz Carrion para po sa kanyang mensahe. Sa
Maraming maraming salamat po sa ating tagapagpakilala. Opo, walang iba kundi po ang ating Barangay Affairs. Palakpakan naman po natin si Sir Glenn. Siyempre po, sa pangunguna ng inyong kapitan na si Jason Lara, palakpakan natin. At sa ating pong S K Chairperson, si Morong, opo. At kasama rin po ang ating Barangay Secretary, si Evelyn. At ganun din po ang ating Treasurer na si uh, Minerva Morong, palakpakan natin. Ang ating mga kagawad na narito, si Kagawad uh, Romeo de la, uh, de la Santa, opo. Kagawad uh, La Army Yolunda, matanda na. Kagawad uh, Mary Bernadette, opo. Kasama rin po natin si Kagawad Janet Maranda, at ganoon din po sa si Kagawad Apple uh, Malabayabas, at si Kagawad Elmer Amar, yung ating nanalangin kanina. Thank you again sa inyong lahat. Well, of course, sa ating pong uh, ginagalang at syempre uh, sa ating pong kaagapay, lalo, lalo na sa pagmamahal sa ating uh, mga mamamayang Buwakenyo, palakpakan po natin ang ating minamahal Vice Mayor.
No? At ganoon din po sa ating konsehal na may kasama tayong gatas na pinamimigay. Pero hindi po natin At sa lahat po ng twelve Sanggunian na bumubuo nito, Konsehal Manuel Tinga, Konsehal Alinic Solomon, Konsehal Tito Alaylay, Konsehal Manguera, Konsehal Wilson Mabuti, at ganoon din po si Konsehal Tina Enrique. At syempre po yung aming anak ay lubos na nagpapasalamat sa inyong pagtangkilik upang siya ay maging isang konsehal. Tama po ang sinabi kanina ng ating Vice Mayor Kuya Marcelo. Siya po ay magsisulong na katulad din ito na ang bawat estudyante ay bibigyan po natin ng libreng uh, school supplies mula po sa kinder hanggang grade six. Yan po ay sa uh, ordinansa ng ating minamahal na konsehal Isko Jacinto. Yan po yan. And well, of course, andyan po ang ating S K President, uh, si Mark Hayag, Konsehal Mark Hayag, at ganoon din po sa ating uh, presidente ng barangay, walang iba kundi po si Konsehala Donna Miraflores, at sa bumubuo po ng M S W D O na nandito na po, opo, uh, si Ma'am Olivia, sa pangunguna po ng ating minamahal na Department Head, Ma'am Hazel Gonzalez, palakpakan naman po natin. Sa sampu po ng aking pamilya, ako po ay bumabati laang sa inyo dahil alam ko po, tanghalian na at kayo gutom na at naunawaan naman po ninyo na ito'y ginagawa ko po hindi lamang ngayon kundi noong pang two thousand eighteen. Tama po ba? Opo. Sa inyong lahat, sampu ng aking pamilya, ako po ay bumabati ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Ah, maraming maraming salamat po sa ating pong minamahal na Municipal Mayor, Honorable Armin de la Cruz Carrion. At ngayon naman po ay mag-distribute na po tayo ng ating pong mga pamasko.
Salamat na! Kasi mahaba pa yung sasabihin ko. Pero tanghali na, kawawa naman kayo. Ipapaliwanag ko na lamang po sa inyo. Meron na po tayong Jollibee, ha? Opo, i-open na po natin ngayon. Opo, magkakaroon po tayo ng groundbreaking. Opo, yung inaantay natin, baka po sa, sa Mayo twenty twenty-six, andyan na po ang Jollibee natin. Andyan na po inaantay.